Yun, panibagong araw, panibagong adventure na naman. Samahan nyo naman kami sa aming fish trap adventure for today's video, mame. Ano na naman kaya ang kakainin natin ngayon? Siyempre, kinilaw. Grabe, ang sarap ng laman. Ay, basta catch and cook, ay kilaw na kaagad yan. Ayun ang aming fish trap na nakahuli ng mga surahan pa rin to. At trevally, o di kaya talakitok. Wow, ang daming layaw at ang ilak. Tara na naman. Kakisi-kisi ang mga timbungan. Ayun, ay, grabe ang mga fish trap na to. Ay, lapu-lapu. At ang mga ilak na rin. Magandang araw sa ating lahat. Ayun, naswertehan tayo at nakahuli tayo ng mga surahan pa rin to. At mga trevally. Ayun, apat na trevally at tatlong surahan. Pasensya na kayo ha kung wala ang video dun sa ilalim sa dagat. Kasi naiwan niyo yung camera ko at nakalimutan ko. Sorry po. Grabe, hindi namin inasahan na makahuli kami ng mga ganitong isda ngayon. Kasi nga, pangatlong hulog na namin sa fish trap na to at wala siyang laman. Kaya ngayon, naka-blessings na naman tayo. Surahan pa rin to. At ngayong araw, kasama pa rin natin si Boss G, si Boss Erms, si Makers, at si Uwe. Syempre. Ayun, kinuha na natin yung trevally bago kunin pa ng iba. Grabe, good size na good size ang mga isdang to. At yan nga pala ang huli namin, yang trevally na mamsa. At yung mga surahan, grabe ang lalaki niyan. Ano nga pala, mga 2 weeks tong tinatagal dun sa ilalim sa dagat. Tapos kukunin na namin. Dahil meron kasing tinatawag na season sa pagkuha ng mga fish trap kasi malakas ang current dito sa amin. At kailangan talaga yung lakad or di kaya ay kukunin ng first quarter at ihuhulog ng mga last quarter, ganon. Ayun, grabe, ang fresh ng mga isdang to. At uy, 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 may ano pa, gumagalaw pa. Ibig sabihin, fresh na fresh talaga yan. At habang binibenta na yung isda, ay dito naman tayo. Linisan na natin yan para pangkilaw. Siyempre, pag mga ganitong adventure, hindi pwedeng walang kainan. Kaya tinatawag ang catch and cook. At ang putahe natin gagawin ay kinilaw, the best, at sinugba. O di kaya inihaw sa iba. Grabe, ang ganda ng laman ng surahan, no? Ang surahan nga pala ay the best yan sa kinilaw. At the best din sa sinugba. O di kaya inihaw. I-cubes-cubes na yan. Para naman mas masarap siya. Ilagay na muna natin yung mga lamaserns. Grabe, ang ganda. At kapag nakaabot na kayo sa video na to, ibig sabihin niya nag-enjoy kayo sa panonood ng ating videos. Kaya share naman dyan. Pwede din kayo mag-heart at pwede din kayo mag-like. Hoy ikaw, mag-heart ka na. Hoy, share na. Nakakapaglaway talaga itong mga putaheng ganito, no? Lalo na sa mga catch and cook na adventure. Pag fresh ang isda, ay syempre, the best yan. Ang sangkap nga pala namin na ginagamit dito ay mangga. Syempre, yung kamyas, sibuyas, kamatis, at luya. Tapos may konting asin, Ajinomoto, itaktak mo. Ay, imekos-mekos na natin yan.
Huy, grabe, ang sarap! At sa kabilang side naman, ilagay na natin ang ating surahan para sa ating sinugba o di kaya inihaw sa iba. At dahil medyo luto na ang kanyang side, ay ibali na natin yan. Grabe, no? Huh! Kapag inihaw na surahan, makakasalita ka talaga ng, "Huh, grabe, ang sarap!" At dahil luto na yung isda, at dahil tapos na rin ang ating kilawin, ay syempre, kainan na to. Mamantika talaga ang ating surahan, oh. Grabe, the best. Ay, ano pang hinihintay nyo, mga ka-adventure? Halina kayo, kain na po tayo. Grabe, nakarami talaga ako ng kain dito. Kasi nga, ang sarap ng surahan. Kadalasan talaga pag may surahan ay ginagawa talaga namin yung kinilaw at sinugba. At siya nga pala, salamat nga pala sa walang sawa niyong panonood at pagtangkilik ng ating mga videos. Stay safe and God bless sa inyo, mga ka-adventure. Hanggang sa susunod nating adventure, ingat po kayo.